Ayan, good morning sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel mga master. Ayan, kung nakikita nyo sa likuran natin, nandito tayo ngayon sa, sa harapan pala. Nandito tayo ngayon sa Marilaque. Thursday ngayon, wala masyadong mga riders pero may mga aakyat dito yung mga racing-racing. So good morning, good morning, good morning. Ayan, second time around ko na umakyat ng Thursday. Third time pala. So kung nakikita nyo yung manukan ngayon, napakalinis. Walang mga pabalik-balik. Wala talaga. Ayan. So at kung napansin nyo mga master, di ba nakaraan may nadisgrasya dito dahil maraming lupa dito. Ayan. So marami pa ring lupa sa ngayon, di ba? Ayan oh, ayan, nakita nyo yung buhangin na yan. Pero lininis na yan. So meron naglinis dito. Siguro yung mga local government ng Tanay. Di ko alam, shoutout sa naglinis. Ayan oh. At tinanggal na nila yung mga lupa-lupa dito sa gilid. Di ba? Ayan, oh, nakita nyo. Dati ito hindi maparadahan to. Sobrang daming lupa dito. Ngayon nakaka-park na ako. Ito talaga yung spot ko lagi mag-park eh. So hanggang doon, lininis na. Siguro naglinis niyan yung, yung nagka-quarry dyan. O, hindi natin alam. Shout out sa kanila. Buti naman naisipan nilang linisin. Pero kahit nalininis na mga master, dahil may mga dumadaan pa rin mga truck, ayan na ganyan. Everyday yan dumadaan, may mga dalang lupa, naghahakot. So hindi pa rin maiwasan na bumagsak yung mga lupa dyan. At meron na naman mga lupa. Ayan. So hanggang doon sa taas, puro lupa yan. Dami. Ayan yung mga truck oh. Kita nyo yan. Yan. So at least ano na, malinis na kahit papaano, di ba? Wala nang mga puro ano to eh, puro ano ba na dito? Puro lupa at saka ito yung dahon nitong mga puno na to no, nagtaglagas. Dito sila napunta sa side na to. So, ayan, okay na. Malinis na. Pero may mga ano pa rin, buhangin pa rin. Huwag lang talagang aabot dyan yung mga ano, yung mga kamote riders. Kasi pag nagkakarera sila, sumasagad eh, umaabot hanggang dito eh. Eh, pag umabot ka dyan, sa lang ang pupuntahan mo, yung puno na malaki na yan. Sigurado yan, <laughs> mga master. Ay, ingat kayo sa mga akyat ngayon, no? Ah, lalo na sa linggo. Ayan, baka matuwa sila at malinis na naman. Mag-racing-racing na naman dito. Hindi pa po nawawala yung mga lupa dito at buhangin. Ayan, napakarami pa niyan, no? Kahit anong linis mo dito, kahit anong linis nila dito, hanggat merong nagka-quarry dyan, hindi talaga mawawala ng lupa to dito. Hindi. Wala naman yan dati. Eh, nung hinukay lang yung kabundukan dyan, tsaka lang nagkaroon ng mga gantong lupa dito. Nagtambak sila ng mga, naghukay sila ng mga lupa dyan.
Ayan. Siyempre, kakadaan nila kakadaan, nalalaglag yung mga portions ng mga lupa na hinukay nila. Sa kalsada pupunta yan. Sino ba maglilinis yan mga master? Walang iba kundi kung sino yung nagkalat, yun din ang maglinis. <laughs> De, syempre, di ba? Pero pinaka ano talaga dyan, pinaka bottom line talaga dyan. Hindi ka naman madidisgrasya dito kung aware ka sa kalsada eh. Kagaya niyan, may mga lupa. Alam mong may lupa. Ay bakit magpapatakbo ka na matulin? Di ba? Tayo, hindi naman tayo sumisemplang dito sa Marilaque. Kasi chill lang ako mga master. So, ay mga master, update ko kayo mamaya kung ano mga kaganapan dito. Ay, stay tuned lang kayo. At tayo po ay magbablog. Welcome sa ating vlog ngayon. Yan. Walang mga riders. Mamaya yung mga riders, mga big bike. So, ang gagawin ko, magkakape muna ako. Tapos, mag-aalmusal tayo dyan sa side na yan. Okay. Let's go!